Upo ka muna, kakausapin ko lang yung boss mo.
Ah, sige.
Ha?
Sige po.
Upo ka muna.
Sa ano ko lang sa sir, bag ko, sir.
Eh pa, ayan po yung huli. Pauwi na kasi, no choice po tayo. Eh, inaresto na natin, ha? Yes, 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 mga katotot. Yes, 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 mga katotot. Dito tayo ngayon sa Cainta, Rizal. Casing and surveillance tayo. Subject namin, ang kaso, rape. No? So, abangan lang muna natin. Pag nakita, edi go. Pag hindi, edi iyak. <laughs> Uwi ng luhan. Ha? Oh, see you later. Alligator.
Ito pong bag ko, sir, parang
Pepa, ako si Police Master Sergeant Solomon Batallar ng Warrant Section ng Maynila. Tama ba ikaw si...
Opo.
So alam mo yung kaso mo sa Siniloan, Laguna?
Na ano po yun?
Qualified rape in relation to 7610.
Uy.
Naalala mo, hindi? Sa Branch 33. Naalala mo na? Sa ngayon, inaaresto kita sa bisa ng isang warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 33 ng Siniloan, Laguna. Ha? Sa kasong rape in relation to 7610.
Okay, sir.
Sa ngayon, ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa iyo sa anumang hukuman. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sarili at napiling pinagkakatiwalaan tagapagtanggol o abogado. Kung ikaw ay walang kakayanan, ito ay ipagkakaloob sa iyo ng gobyerno, naintindihan mo?
Opo, sir.
Ikaw rin ay may karapatang magpatingin o magpasuri sa iyong sarili at napiling pinagkakatiwalaan manggagamot o doktor.
Okay, sir.
Kung ikaw ay walang kakayanan, ito'y muling ipagkakaloob sa iyo.
Okay.
Ha? Sa ngayon, sasama ka sa akin ng maayos. Proproseso natin yung papeles mo. No bail yung kaso mo kasi, ha?
Opo, sir. Sige po.
Upo ka muna, kakausapin ko lang yung boss mo.
Ah, sige.
Ha?
Sige po.
Upo ka muna.
Sa ano ko lang sa sir, bag ko, sir.
Tsep Bat, eto na si Tsep Bat. Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, eto na si Tsep Bat.